Ah, ito po kasing ano, ah, right shoulder ko, twenty seventeen nung parang na ano siya, napilay. Oo, na-dislocate po siya sa basketball po kasi pag tapik ko ng bola hindi siya totally inabot, bale dumire-diretso yung kamay ko.
Na-dislocate o ano? Parang pa, malakas na pababa, parang nahigla.
Opo, malakas po, opo, ta's parang gumanon siya.
Naramdaman mo, bumaba.
Naramdaman ko opo, bumaba. Tapos hindi hindi ko na siya mabalik kahit anong oo.
Hindi mo mabalik. Anong, sino nagbalik?
Wala sir, parang ang ginawa ko lang po, ah, nag oo, iniikot-ikot ko lang tapos everytime na inaangat ko siya tumutunog pero nasakit, opo, sumasakit.
Iniikot-ikot mo, parang gano'n. Sumasabit. Sumasabit siya.
Tapos ang ginawa parang nag nag-ano na lang ako ng self ano, nagbuhat-buhat ng kahit ano, mabibigat, parang nilagyan ko lang siya ng muscle.
Mm-hmm.
Tapos last week akala ko okey na, nag-basketball ulit ako. Yun, yun dun ko lang ulit naramdaman yung gano'ng kasakit na na-stretch parang gano'n.
Baka na-dislo, nadidislocate siya, tignan mo. Bakit? Kailan ka ba, kailan ka ba talaga unang nadisgrasya? Kailan nadali?
twenty seventeen po.
twenty seventeen. Tapos, ito na lang, ito na lang ulit na nasaktan.
Opo, eto na lang ulit, opo.
Pasok naman siya, idol. Pasok naman siya. May konting ano lang, may konting humi... Kanan ka ba o kaliwete?
Kanan sir.
Mas maliit nga lang yung deltoid muscle mo, mas patak kumpara rito sa kaliwa. Yun ang pinagkaiba. Pero yung buto, pasok naman. Pero siyempre, may ano yan eh. Kumbaga, may, may saktuhan yan eh. Kumbaga, baka hindi sumushoot ng maayos. Baka nakababa ng konti. Hindi kasi matatawag na dislocation yung ano eh. Yung mababa lang ng konti. Katulad dito. Dito, makakapa ko na yan eh. Ito na yung pinaka-humerus head niya oh. Nandyan siya sa loob. Pero ang pinagbago, idol, ipupush up mo to ha. Medyo numipis yung dito mo, tsaka yung dito mo. Ayan oh. Nag-less. Dapat yan, ang kanan, kung anong dominant mo, mas malaki yung muscle ng dominant mo. Hindi yung mas naiiwanan. Pag naiiwanan, ibig sabihin may problem yan. Kasi yung mga muscle at tendon, pag na ano yan, pag na-stress, hindi mag-develop. Ngayon, itong okay, tuloy ang pag-develop kasi okay siya eh. Lalaki siya ngayon. Kumbaga, yung mga muscle nag-i-improve. Dito sa stress, wala talaga. Kaya yun ang napansin ko dyan, idol. Oh. Hmm? Kanan ka dapat.
Oo, parang medyo natatakot nga ako pagka minsan nagbubuhat sa kanan.
Ganun ka nga.
Okay naman. Konti lang din. Pero mas matigas na talaga yung kaliwa mo. No?
Hmm, parang nasanay yung kaliwa na mas ano.
<laughs> Oo, hindi. Talagang ganun din. Napag-iwan ano, mas maano na yung kaliwa mo. Sure ball ka, kanan ka.
Opo, sir, kanan.
Okay, kanan. O, meron nga itong ano, may, kaka- may nagbago. Nai-stress yung mga tendon mo, idol. Pag nai-stress yung tendon mo, yung muscle din. Kasi magkakapit yan eh. Magka, magkapatid yan eh. Magnanay pala. Ang nanay ng muscle, tendon. Kasi dun siya nakakapit. Pag walang tendon, wala ring muscle. Straight ka lang.
Ah.
Pero yan, ipupush up mo lang yan. Para mabilis makarecover. Turuan kita mamaya mag-push up ng ano. Sakto. Mm. Ah, kakaunti. Okay. Mm. Dapa ka. Yan, barin mo muna yung magandang shoes mo. Relax lang. Under the lovers. Okay, massage mo si sir.
Yeah, yeah, sir. Higa ka, yeah.
Inhale. Exhale.
Ulit po.
Okay, upo ka, sir.
Idol, dito ka. Tayo ka. Ito lang muna gagawin mo kahit mga pa twenty twenty lang araw-araw. Sa kama nyo, sa higaan. Sige, tanggalin mo muna yan. Ay, mag, sige, dudulas ba? Hindi, tignan mo.
Ah.
Baka dudulas pag wala kang, pag nakamedyas ka.
Okey lang.
Sige nga, push up ka. Magkalapit, magkalapit. Yan, sige. Hindi, huwag masyadong malapit.
Yeah.
Yan, sige, push up ka. Yan, kayang-kaya naman.
Opo.
Yan, kahit mga twenty lang araw-araw o thirty, kung kakayanin mo. Para magkaroon ng development yung dito mo. Yan ang medyo numipis, idol. Pagka kasi, pag nawala yung muscle natin, wala tayong power. Pero pag nakabalik yung mga muscle, may power tayo.
Oo, parang natatakot nga yung kanan ko minsan kasi.
Okay? Parang natakot kasi wala na eh, walang lakas eh. Kumbaga, pero ngayon oh, check mo. Alay naman.
Alay na.
Tandaan nyo, pag, na, pag nakadislocate ang ano nyo, hindi nyo maaangat basta-basta yan, sasabit or parang ano, hindi nyo maangat basta.
May mapupunit, may mapupunit.
Parang may pumupunit, yun ang tama. Okay naman. Hmm.
Pero normal lang siya yung parang may pumipitik.
Walang problema kung may mga click-click ng ganun, basta walang pain. Pero kung, ah, ate, ah, yun.
Oo, yung gano'n,
Pero kung mga, ayan, hawakan mo dito ko.
Normal na hilot lang.
Oo. Okay lang yan, basta walang pain. Pero pag may pain, aray, hindi po pwede yun. Basta araw-araw lang, sir. Push upin mo muna. Gaganda pa yung chest mo. Gaganda pa yung deltoid mo. Gaganda yung palikpik mo. Gaganda lahat. Okay? Yun lang muna. Yun ang assignment mo. After one month, kung meron pa, balik ka rito. Or sabi mo lang sa akin, o sabi mo sa akin, dalawang linggo. Okay? Kahit libre na yan, walang problema. Ang gusto ko makarecover ka. Okay?
Sige po, salamat, salamat po.
Salamat. Pero wala namang masakit ngayon.
Ah, ngayon wala na.
Okay. Eh, di okay na yan.
Yun lang parang may mga tumutunog-tunog.
Sabi ko nga sa'yo, walang problema. Tumutunog-tunog. Kasi